Mga sangkot sa korupsyon sa flood control makukulong bago magpasko. Siniguro yan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na inaasahang makukulong ang karamihan sa mga sangkot sa katiwalian sa flood control projects bago sumapit ang Pasko. Ito'y bahagi ng kampanya ng administrasyon laban sa korupsyon at pagpapanagot sa mga nagkasala. Iniulat ng Pangulo ang mga resulta ng investigation simula noong ikaapat na SONA noong Hulyo, kabilang ang pagsasampa ng mga kaso, pag-freeze ng mga ari-arian at pagpapatupad ng mga reforma sa mga proyekto ng infrastruktura. Ayon kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior, nakatuon ang mga aksyon ng administrasyon sa pananagutan, pagbawi ng ninakaw na pondo at pagtatatag ng mga reforma upang maiwasan ang katiwalian. Matapos banggitin ng Pangulo ang katiwalian sa flood control project sa SONA, ay nagsagawa ang Malacanang ng audit at investigation at binuksan ang sumbong sa Pangulo website. At ilan nga sa mga aksyong isinagawa, yung pong pagsasampa ng mga kaso laban sa mga opisyal ng D P W H, C O A, ilang mambabatas at kontratista. Paglalagay ng siyam na kumpanyang konektado sa mag-asawang Discaya sa blacklist. Pagsamsam ng B O C o Customs Bureau sa labintatlong luxury vehicles na mag-asawang Discaya. Pagkuha ng D T I ng direktang control sa kontraktor o sa contract uh, o contractor licensing. Paglalabas ng A M L C ng pitong freeze orders na nagkakahalaga ng six point three billion piso. Pagrekomenda ng I C I sa Ombudsman ng mga kaso laban sa tatlumpu't pitong mga mambabatas, dating opisyal ng D P W H at mga kontraktor.
Ito, mga walang hiyang ito, sa na nagnanakaw ng pera ng bayan, tapos na ang maliligaya ninyong araw. Hahabulin na namin kayo. Bago magpasko, marami dito sa napangalanan dito ay palagay ko nasa ma- nasa ano na ma, ma, maku- matatapos na yung kaso nila, buo na yung kaso. Makukulong na sila. Wala silang Merry Christmas.
Tinig po yan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior